Po sa lahat ng mga anak. Tandaan nyo, ang nanay, ina ng tahanan at di libreng alipin ng mga anak. Sino po naniniwala? Hindi dapat habang panahon ng anak binubuhat ng nanay. Totoo po ba yan? Sa mga anak, sino naniniwala? Hindi habang panahon dapat nagpapabuhat ka sa nanay mo. May mga anak hindi na dapat binubuhat ng nanay, pero nagpapabuhat pa eh. Ano ibig sabihin nito? Dapat ang anak marunong makiramdam sa pagod ng nanay. Totoo ba yan? Sino aminado sa mga nanay napapagod din? Dapat ang anak marunong makiramdam sa pagod ng nanay. Dapat ang anak marunong makiramdam sa hirap. Dapat ang anak marunong makiramdam sa tinitiis ng nanay. At higit sa lahat, dapat ang anak marunong tumulong sa kanilang nanay. Alam niyo po, again, gaya ng aking nabanggit, wala namang nanay ang hindi napapagod. Totoo ba yan? Walang asawa ang hindi napapagod. Walang asawa ang hindi nauubusan ng lakas. So kung gusto nating patatagin, kung gusto natin ng tamang pagtrato sa isang may bahay, tandaan mo, asawa ang binigay sa'yo ng Diyos at hindi libreng alipin.